Magmula nang makita ko ang pagbagsak ng mga anghel, labis na akong natakot sa maaari nilang gawin. Sa isip ko, malaki ang posibilidad na magdulot sila ng malaking kapahamakan sa mundo dahil nakikita kong marami sa kanila ang palaging umaaligid dito. Buti na nga lang at anyong espiritu sila at hindi nakikita ng mga tao. Kung hindi, sa dami ng kanilang bilang, tiyak na matatabunan nila ang araw at makikita natin silang nagliliparan sa paligid natin tulad ng mga anino.
Si Sister Anne Catherine Emmerich ay isang madreng bisyonaryo, mistiko at istigmatista na ipinanganak sa Westphalia, Germany noong seventeen seventy-four. Sa pamamagitan ng kanyang kakaibang mga pangitain at rebelasyon, napakalaking tatak ang iniwan niya sa ating Espiritwal na kasaysayan. Ang kanyang buhay na puno ng mga banal na karanasan ay nagpapatunay sa isang malalim na koneksyon sa Espiritwal na dimensyon kung saan niya nasaksihan ang mga imahe at eksena mula sa banal na kasaysayan. Ilan lang dito ang mga sumusunod. Ang paglikha ng daigdig. Si Adan at Eba na namumuhay sa paraiso ng Eden. Ang mga nawawalang taon ni Hesus. Ang mga pagbisita ni Hesus sa ibang mga bansa. Ang pagkabata at buhay ni Birheng Maria at marami pang iba. Ito ang rebelasyon ni Blessed Anne Catherine Emmerich tungkol sa pagbagsak ni Lucifer at ng mga suwail na anghel.
Nakita ko ang isang walang katapusan at kahangahangang kalawakan sa harap ko. Sa gitna nito ay may isang globo na ubod ng liwanag na parang araw. Sa isip ko, alam ko na ito ang Santisima Trinidad ng Panginoong Diyos. Tinawag ko itong ang nag-iisang boses habang patuloy ko itong pinagmamasdan. Sa ilalim ng maliwanag na globo, may lumabas na isa pang globo. Nang pinagmasdan kong mabuti, nagulat ako na ang globong ito ay binubuo pala ng hindi mabilang na mga anghel. Mula sa malayo, mukha silang maliit na araw sa ilalim ng mas malaking araw. Nalaman ko na ang mga anghel na ito ay nagmula sa banal ng pag-ibig ng Diyos sa anyo ng mas mataas at malaking araw.
Hindi kalaunan, ilan sa mga anghel ang napahinto at itinuon ang pansin sa kanilang mga sarili at sa sariling kagandahan. Nakaramdam sila ng kasiyahan at paghanga sa sarili at ibinaling ang kanilang atensyon sa kanilang sariling kahusayan. Nagsimulang makalimot ang mga anghel na ito sa malaking araw na siyang nagbigay sa kanila ng buhay. Hindi nagtagal at ang mga anghel na nakatuon sa mga sarili ay lubhang nasilaw sa kanilang sariling kagandahan. Sa sandaling iyon, laking gulat at takot ko nang makitang isa-isa silang nagbabagsakan mula sa kanilang pwesto sa maliit na araw. Sa kanilang pagbagsak, nakita ko ang pagbabago ng kanilang anyo. Mula sa magaganda at kumikislap na anghel, sa pagiging madilim at nakakatakot na demonyo. Kasabay nito, marami sa naiwang anghel ang nagtipon upang punan ang mga puwang na naiwan. Inakala kong lalabanan ng mga mabubuting anghel ang mga suwail na anghel, ngunit hindi ito nangyari. Ang mga suwail na anghel na sobrang nagtuon sa kanilang sarili ay patuloy na bumagsak. Napakarami nila at di ko kayang bilangin. Habang ang mga hindi sumunod sa kanilang halimbawa ay patuloy na nagtipon upang punan ang mga puwang na kanilang iniwan. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang napakadilim na lugar na unti-unting umaangat mula sa ibaba. Sa isip ko, ito ang magiging tahanan ng mga bumagsak na anghel, ng mga demonyo. Walang iba kundi ang impyerno. Isang napakalakas na puwersa ang nagtutulak sa kanila patungo rito. Mas maliit ang lugar na ito kumpara sa kanilang pinanggalingan sa maliit na araw. Dito, madilim at masikip ang kanilang puwesto. Magmula nang makita ko ang pagbagsak ng mga anghel, labis na akong natakot sa maaari nilang gawin. Sa isip ko, malaki ang posibilidad na magdulot sila ng malaking kapahamakan sa mundo dahil nakikita kong marami sa kanila ang palaging umaaligid dito. Buti na nga lang at anyong espiritu sila at hindi nakikita ng mga tao. Kung hindi, sa dami ng kanilang bilang, tiyak na matatabunan nila ang araw at makikita natin silang nagliliparan sa paligid natin tulad ng mga anino. Matapos ang pagbagsak ng lahat ng mga suwail na anghel, nakita ko ang mga natitirang anghel na nagpakumbaba sa harapan ng Diyos. Nagbigay pugay sila sa Panginoon at puspusang humingi ng tawad sa ginawa ng mga suwail na anghel. Sa pagkakataong ito, napansin ko ang isang paggalaw sa loob ng malaking araw.
Matapos ang lahat ng ito, pakiramdam ko ay tiyak na magiging matatag at matibay ang mga natitirang anghel sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Gayunpaman, nalaman ko na ayon sa utos ng Panginoon, bilang hatol sa ginawa ng mga rebeldeng anghel, magsisimula ang isang mahabang panahon ng kaguluhan na matatapos lamang kung mapupunan ang lahat ng puwang na naiwan ng nangsuwail na anghel. Sa isip ko, parang imposible na mapuno ang mga puwang na ito sa dami ng mga nawalang anghel. Nalungkot ako nang malaman na ang panahon ng kaguluhan na itinakda ng Panginoon ay mangyayari dito sa mundo ng mga tao. Noong una, naawa ako kay Lucifer at sa mga kasama niyang anghel sa nangyari sa kanila. Ngunit nalaman kong ginawa nila ito bunga ng sarili nilang kagustuhan at pagmamahal sa sarili. Ito ang unang kasalanan.
Mula pa pagkabata, sinasabing nabiyayaan na si Sister Anne Catherine Emmerich ng kakayahan para makasaksi ng visions o pangitain. Naalala niya ang mga rebelasyong kanyang nakita tungkol sa pagkakalikha ng langit at lupa. Noong anim na taong gulang siya, nakita niya ang mga eksenang kinabibilangan ng pagbagsak ng mga anghel, ang paglikha ng lupa at paraiso, ang paglikha nina Adan at Eba, at ang pagbagsak ng tao sa kasalanan. Buong akala niya na ang kanyang mga nakita ay naaayon sa kung ano ang alam ng nakakarami, kung kaya't walang takot niyang ibinahagi ito sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Pero tinawanan lamang siya ng mga ito at tinanong kung nabasa ba niya ang mga bagay na iyon sa isang aklat. Dahil dito, napagpasyahan niyang manahimik na lang tungkol sa kanyang mga pangitain, sa pag-iisip na baka hindi tamang pag-usapan ang mga bagay na iyon.
Sa umpisa, palagi akong may mga pangitain, gabit araw, sa bukid, sa bahay, habang nakaupo, naglalakad, o sa iba't ibang gawain. Minsan sa aming paaralan, nagkuwento ako tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo ayon sa aking nakita. Akala ko na alam ito ng lahat tulad ng pagkakaalam ko. Napatingin sa akin ang mga kaklase ko at bigla silang nagtawanan. Pagkatapos, mariin akong pinagsabihan ng aming guro na tigilan ang mga ganoong imahinasyon. Bagamat nagpatuloy ang aking mga rebelasyon, naisipan kong manahimik na lang tungkol dito.
Paano ko ba ilalarawan ang aking mga nakikita? Masasabi kong ito ay katulad ng isang libro na punong-puno ng mga larawan. Di ko na kailangang pag-isipan pa ang kanilang mga kahulugan. Madalas ang mga pangitaing ito ay tungkol sa banal na kasaysayan at maging sa buhay ng mga santo. Ang pinagsama-samang mga imaheng ito ay ang aking sariling photo album na aking laging binabalik-balikan. Ang lahat ng ito ay para sa dakilang kaluwalhatian ng Diyos. Sa mga bagay ukol sa pananampalataya, tiwala ako sa ipinahayag ng Diyos sa Simbahang Katoliko, maging ito man ay isinulat o hindi. Wala nang iba pang bagay ang tunay kong pinaniniwalaan at pinaninindigan kundi ang mga nakita ko sa aking mga pangitain. Kinikilala ko ang mga ito na may kasamang debosyon, katulad ng pagkilala ko sa iba't ibang anyo ng Belen tuwing Pasko. Hindi ko pansin ang pagkakaiba sa mga ito. Ang mahalaga, nananampalataya ako sa iisang banal na sanggol na si Jesus. Ganon din ang aking pagtanggap sa mga pangitain ko sa paglikha ng langit, lupa at tao. Sa pamamagitan ng mga ito, mas matibay ang aking pananampalataya sa Diyos na makapangyarihan sa lahat at lumikha ng langit at lupa. Matapos ang pagpupugay ng mga mabuting anghel sa Panginoon at ng paggalaw ng mataas na araw, nakita ko sa ibaba ang paglabas ng isa pang madilim na globo. Hindi ito nalalayo sa madilim na mundo na siya ngayong kinaroroonan ni Lucifer at ng mga demonyo. Pinagmasdan ko itong mabuti at sa wari ko ay lumalaki at gumagalaw ang bagong globong ito. May mga maliliit na liwanag din ang lumalabas sa iba-ibang parte nito. Di naglaon, lumaki ang mga liwanag at napansin ko na may paggalaw sa mga bahagi ng globo na binabalot ng liwanag. Sa sandaling iyon, biglang lumabas ang iba't ibang uri ng halaman at iba pang mga uri ng buhay. Sa simula, mahapyaw at di masyadong makinang ang liwanag sa globong ito. Para lamang liwanag sa bukang liwayway o sa mga unang sandali ng umaga. Sa isang iglap, naging asul ang kalangitan at lumabas ang araw. Nasasaksihan ko ngayon ang simula ng ating mundo. Sa paglapit ko sa mundo, nakita ko ang isang lugar dito na nababalot sa matinding liwanag. Sobrang ganda at kaaya-aya ng lugar na iyon. At bigla kong naisip, ito na siguro ang paraiso.
Habang nangyayari ang lahat ng ito sa mundo, napansin ko ang pagdaloy ng ilaw mula sa mataas na araw, ang tirahan ng Diyos.